Bumalik na naman si architect at engineer para mamakyaw ng mga pangmalakasan nating premium na 501. Ang ganda nga daw at ang lambot pa ng tela. Panalo talaga ang mga Levi's dito sa Coleen.
So yun, napaka sobrang dami nilang nakuha mga Levi's 501 na premium. Grabe talaga yung dalawang magtandem na to. Ang lalakas mamakyaw ng mga 501. So yung PM, screenshot.
Pinakyaw ko na 34.
Oh, pinakyaw na po yung 34. Ang bilis maubos ng 34 talaga na Levi's 501 na premium.
Ito na kayo bumili ng kuha, ng Levi's, original pa.
Ang gaganda ng kulay.
Maganda kulay, pati ito pala makikita mo na, kakaiba.
Premium, leather patch.
Oh.
Yeah, solid.
Ito, legit.
Ito yung hawak ni architect.
Marami na kami nabili rito.
Legit na 501, ano? Maganda tela, malambot.
Grabe.
Nakakabili ng mga ganitong klase.
Ayun.
Sa department store, wala.
<laughs>
Dito lang sa Coleen.
Dito lang sa
Ayun, oh.
Number one.
Coleen. Saka pala, kung meron gusto magpagawa ng bahay, nandito kami.
Ganda,
Ayun, oh.
Nanguntrata kami ni Architect. Kasama ko si Architect.
Si Engineer
Tsaka si Architect Celestino Villa.
Architect. Engineer ano po? Architect Villa.
Ilya.
Ayan po. Tandem po sila. At saka mura lang sila mangontrata.
Oo.
So comment down below sa mga interesado mga kainsan.
Oo.
At dito naman sa mga napili nila, konti na lang. Ang available na lang natin sa gray na faded na 501 ay 32 na lang. At dito din, 32 na lang din. So yung PM, screenshot.
Pinakiyaw ko na 34.
Oh, pinakyaw na po yung 34. Ang bilis maubos ng 34 talaga na Levi's 501 na premium, ano? So yun, nakakuha rin po sila ng sapatos.
Hindi, ako yung kulay ang type ko eh. Regalo ko lang ito kay sa pare ko eh. Mababait yung mga
Masarap kaibigan si architect mapagbigay.
yung mga tela niya.
Gandang-ganda nga si engineer sa etiketa ng nakuha niya na leather patch. Yung ibang etiketa daw kasi ay napupunit talaga yung mga paper peel.
Eh, makupulot eh. Ito lang ipamimigay ko lang yan.
Sir, ha?
Dito siya yun. Hindi mo kasi siya.
Martin,
Mi, pasukat nga ako.
Nagpamigay nga ako ng 501 eh ko na eh.
34 yan.
10 pirasong mahigit.
Ayan nga at napakasobrang bait ni engineer. Pag meron ng hindi kasyo sa kanyang pantalon ng mga 501 ay pinamimigay niya na lang. Ang sarap kaibigan talaga ni engineer. Talagang maaambunan ka ng mga 501 na collection niya. Nakursunadahan nga din nila yung kulay puti na sinusuot ko sa live selling na Two Horses graphic logo shirt.
Pagkakamal kayo kambal niya.
Kayo, sir, ano naman po size?
Medium po o large?
Large ako.
Ay, large. Parang naubos na yung large. Ay, may dalawa pa.
Yan.
Pare, magkaparehas ng kulay.
Ganda lang tayo lang. Dalawa na lang.
Ano ay tela?
Maganda dyan lang.
Ah.
Salat pa lang eh. Hindi.
Okay po sa inyo large o ay, oh, hindi na.
Kukunin namin itong dalawa namin.
Wala naman kasi kayo.
May nega.
Sige sa kami.
Ayan.
Para pag nagsuot siya, nagsuot.
Hindi mo kami nagkasabay eh.
Oh. <laughs> Huwag mo kakasusot muna ngayon. Baka kakamalang kita kapal.
Ah, chat-chat ko muna siya.
<laughs>
Ano ba susuot mo eh?
Baka magkamukha tayo.
Ay, ito pa kay boss.
Sali ba yan?
O sige, 1,000 na lang yan. O.
Pasa natin, 11.5 na lang po.
Ayun. Ang bait.
Eto si engineer, oh. Big.
Hindi, binigay ko na kasi 1,000 to yung kay boss.
Iba talaga yung mga engineer at architect.
Ayan. Hindi, ito po discounted price niya.
Itong belt, susunod na lang ano?
Hindi, kasama na po yun.
Ano ba yan?
Kasama na po.
Nakasama na pala.
Opo. Sinama ko na po sa computation.
Oo. 11.7, 11.7.
11.7, 11.5 na lang po, engineer.
1, 2, 3.
Ayun, nakatawag.
Ang laki dito.
Kain na lang natin natira.
Sana lang tayo kumain. Yan na lang.
Ligyo na naman kami. Nahold na rin ako.
<laughs> Ito mo, naka-hinge lang si engineer pero bagay na bagay sa 501.
Ganun talaga yung mga big time, low-key.
No, oo.
Big time.
Tapos naka-LV pa na bag.
Hindi kami big time.
So yun, napaka sobrang dami nilang nakuhang mga Levi's 501 na premium. Grabe talaga yung dalawang magtandem na to. Ang lalakas mamakyaw ng mga 501. Bagay na bagay. Tingnan nyo po. Tingnan nyo mga kainsan, naka-hinge lang, naka-plain white. Pero bumabata ng 25 years, naka 501 button fly po yan. Pag tayo po, abangan nyo po. Ayun o.
Ayan na, ayan na.
Oh, 501 extended patch. Grabe, ang ganda ng lapat. At si Boss din, syempre, hindi nagpapahuli. Naka-Levi's din yan si Boss.
Yeah.
Oh, tumalikod din.
Yun.
Ayun na.
<laughs> Angas. Okay, maraming maraming salamat, boss.
Oh, sige, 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 sige. Thank you,
Thank you po,
Thank you, thank you.
thank you.
engineer.
Sige, thank you.
Boss, thank you.
Thank you.
Ingat po, ingat.
Sige, at kami may lakad pa eh.
Opo.
Thank you po, ingat po. Thank you po.
Binalikan lang namin yan talaga.
<laughs>
YouTube channel, Coleens Family Vlogs. Facebook page, Coleen Pants UK by JK New Account.